Pormal nang nag-turn over ng mga housing units ang L G U Capiz para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Malaking tulong umano ito sa mga Capiznon upang makapagsimulang muli at makapanirahan sa isang maayos na tahanan. May report si Nathaniel Flores.
Formal na i-turn over at ini-unveil ang marker ng Angelville Subdivision sa Barangay San Jose, Roxas City. Naging kinatawan ng alkalde ng syudad, Mayor Angel Alan Celino, si Barangay Captain Jericho Angel Celino na siya ring nag-unveil ng marker ng nabanggit na subdivision kasama ng National Housing Authority. Tatlumput siyam na mga resipyente na naging biktima ng bagyong Yolanda ang naging benepisyaryo sa isinagawang turnover ceremony at ayon kay Luz Isatam, Project Manager ng N H A, ay magpapatuloy ang pagkakaloob ng mga housing units na ito hanggang sa maibigay sa lahat ng kwalipikado na mga benepisyaryo. Para sa Eagle News, Nathaniel Flores, I am one with twenty-five.